Hello, good evening mga kasari. It's Pinay Life in the Philippines. So yan, update po tayo ngayon ay April eighteen. So yan guys, ah, pasado alas otso na po dito sa amin ngayon. So almost ah, closing, closing time na po tayo guys dahil nine P M ay magsasarado na. So actually sarado na po dito sa sa aming ano aming sa sa front uh, window namin. Pero yung dito sa gilid open pa guys. So kanina guys, busy kaming nag-rearrange na naman kami guys kasi ayan guys, bumili na naman ako ng malaking rack kasi ayan, iniba na naman namin ang aming arrangement. Teka lang at nabibili guys. So ayan, asan Oishi? Sige pagkuha. Ayan, so guys, closing time na po pero ayan po ang ating latest update today. So inayos na po natin guys ang ating ating uh, sari-sari store. So ayan, may bumili lang guys. So continue tayo. So for now, ayan na po guys ang ating tindahan. Ayan, so wholesale, uh, nag-wholesale na po tayo guys at retail. So ayan. So yung mga yung ibang tindahan dito guys sa atin na po bumibili, yung mga maliit na tindahan. So kasi ayan po. Nadagdagan na naman tayo ng apat na items guys. So di ba? So masaya tayo guys kasi may dinagdag na tayo, may nadagdag na naman tayong uh, new items sa ating mga paninda. So kaya nagdagdag na naman ako ng, ng ganyan guys, ng lagayan. Yung una kong lagayan guys ay dito ko po nilagay. Ayan siya, ayan sa mga corals yan. Ito yung dalawa yan. Dito ko po siya nilagay yung mga utensils doon niya guys yan. Yung mga noodles natin, nilipat ko siya dito guys kasi hindi naman yan mangatngat ng daga. So ngayon, yung mga nangangatngat dito po natin nilagay sa gitna. So ayan po, magtutour tayo sa ating tindahan. Ayan mga kasari, mga suki. Ayan po, marami na po tayong stocks. Ayan, yung iba nasa mga box pa po. Ayan po ang ating itutour ko kayo sa aking mga maliit na aking tindahan na magsiserve na din ng kunting pa-wholesale sa ating mga karapit tindahan din para hindi rin sila mahirapan bumili sa malayong tindahan na wholesaler dahil syempre pag kunti lang po ang bibilhin, lugi po sa pamasahe. So hanggat kung saan po tayo nakakatipid, dun po tayo bibili. Kailangan maging wise po tayo sa ating paninda at sa pagtitinda, sa pag sa pag-i-invest natin kasi para hindi po tayo malugi. So yun, nagtinda po tayo para po kumita at mag-improve ang ating tindahan. Hindi po tayo nakikipag-compete sa ating mga ka, kakapwa sari-sari. So, ha, basta happy lang po tayo guys. Ayan. It's Pinay Life in the Philippines. Thanks for viewing mga kasari. Stay put lang po kayo dyan. Until next time. Good night. And nag nga guys. Hello. Good morning. Ayan guys. So, walang katapusang paglilinis guys. So, katapos ko lang mag-rearrange at maglinis guys kagabi dahil hindi po ako nakontento sa aking paglilinis. So, ngayon guys, inulit ko na naman at ngayon malinis na talaga dahil pati mga kasulok-sulukan ay nilinis na natin. So, ngayon guys, iniba ko dito ko na nilagay yung mga biscuits guys. Ayan, kasi parang bibigay na yung stante ng salamin ko dun sa unahan. So kaya nilipat na naman natin guys para magkaroon tayo ng malaking espasyo at para hindi na po, para makahinga po yung mga paninda natin. So this time, ganyan na po siya guys. So yan, itutour ko kayo sa aking maliit na tindahan na ngayon ay uh, nag-wholesale na ng paunti-unti. Ayan po. So papasalamat ako sa aking mga suki, mga kasari na walang sawang uh, sumuporta sa akin at laging bumibili sa aking tindahan dahil sa kabila ng lahat, kahit na marami ng tindahan dito ay hindi, hindi pa rin ako iniwan ng aking mga totoong suki. So, thumbs up ako sa inyo at meron kayong pamasko sa akin. Ayan po sa aking mga loyal na mga suki, may pamasko sa akin every December. So, ayan po. Ayan po tayo ang aking tindahan. Ayan. Ang aking mga detergent, lahat dyan, nandyan. Ayan po yung mga biscuits. Ayan po. Ang ating mga dilata ay nandito po sa likod. Ayan, di na po makita. Nandyan lahat ang mga dilata guys. So, dito naman yung ating mga paputol-putol na mga, mga ano sa kusina guys. Yan, nandyan lahat din sa isang section na yan. Tapos yung mga sabit-sabit natin mga shampoo, ganyan, dyan conditioner. Yung mga drinks na iba ay nakalagay din doon. Yan yung ating drinks na maraming drinks para sa piyesta. Abang-abang na tayo. At syempre hindi mawawala ang ating ice cream selecta. Nandito pa rin po guys. Meron pa rin tayo. At ang ating mga eggs nandito rin po. At ang section doon ay nandun ang ating printer guys. Ayun. Nagpa-print, nagpe-print din po tayo guys. Nagpe-printing tayo tsaka ng photocopy. Ayan dyan. So, yan na po ang ating paninda guys. Meron pa sa labas at nandoon po sa labas ang ating feeds. At ang ating tinapay ay nasa labas at ang ating ang ating iba pang tindahan ng mga mineral water na refill. So, it's been a life in the Philippines. Have a good day mga kasari. Until next time. Salamat. Don't forget to like and subscribe my channel. Happy viewing mga kasari. God bless you all.